Hello, kumusta mga kababayan? Uh, good morning, good afternoon, good evening, depende sa time zone mo, kung saang lugar ka man o saang sulok ka man ngayon sa mundong ito. At uh, nasa, nasa magandang kalagayan ka sana kung uh, at uh, lalo na sa ating mga O F W o mga Pilipino na tumira na sa ibang bansa o ibang mga Pilipino na temporary workers lang sa ibang bansa. Sana kayo ay nasa magandang kalagayan. Sana maganda ang iyong kalusugan at uh, sana ang iyong kalungkutan ay mapapawi dahil sa pagmamahal na iyong nadarama sa iyong mga mahal sa buhay. Uh, ha, katatapos ko lang ng lunch kaya medyo busog. <laughs> Sana kayo rin, kung ano man, kung kumakain kayo ngayon, uh, lunch kagaya sa akin o di kaya breakfast o dinner, sana nag-enjoy din kayo sa inyong kinakain. <clears throat> Kagagaling ko lang po sa Jolly Jeep. At uh, yung Jolly Jeep, yun po yung sa tabi-tabi na kainan. Uh, pero siyempre, tinitingnan natin yung malinis na kainan. At uh, mura lang po siya. Uh, hindi po siya ganun ka-fancy, kagaya ng ibang mga fast food o ibang mga kainan. Uh, ang kagandahan dito ay marami po tayong mapipiling gulay na maganda sa katawan. Kung tutuusin nga talaga yung mga pagkain na maganda sa ating katawan ay mura lang naman. Pero ewan ko ba, bakit gusto natin bumili ng mga masasarap na mga pagkain pero nakakasama naman sa atin. Uh, siguro kung medyo bata pa tayo, pwede tayo mag-indulge, pwede tayong kain ng marami na kahit hindi ganun ka-healthy. Pero habang nagkaedad tayo, medyo conscious na tayo sa mga ating mga kinakain. At uh, hindi na <clears throat> hindi na biro yung ating kalusugan, hindi kagaya ng ating kabataan. Uh, okay. So ngayon po ang aking topic at medyo mahaba introduction ko. Ang topic ko lang naman po ngayon ay tungkol pa rin sa constitutional reform. Tinatawag din ng iba na Cha-Cha or Charter Change. <clears throat> Nais ko lang po i-emphasize na ang Charter Change or, or Constitutional Reform ay para po yan sa lahat din ng politiko at lahat din ng mga partido politika.
Hindi po yan pabor sa isang political party lamang o sa ilang politiko lamang. Kagaya po ng mga kumukontra ngayon sa charter change, uh, kumukontra ngayon sa constitutional reform. Ang isa sa mga sinasabi nila na ayaw nila ay ito daw ay maging pabor lamang doon sa incumbent, sa nakaupo. Pero hindi po ganun ang, ang uh, lalabas kasi po imposible naman po siguro tayong gagawa ng isang constitution na sabihin natin na ang, ang isang pamilya lamang ang ating perpetual na nakaupo o isang partido lamang perpetual na nakaupo. Wala naman po yan sa ating konstitusyon. Hindi naman po natin pwede ilagay yan. Kung tutusin po yung ating nineteen eighty-seven Constitution, ito, review po natin yan. Yung background po niyan, ginawa po yan nung uh, panahon ng matandang Marcos, yung si Ferd- former President Ferdinand Marcos. Dahil sa maraming abuso na nangyari sa panahon niya, yung ating nineteen eighty-seven Constitution na ginawa ay masyadong maraming restrictions, masyadong madetalye. Dapat kasi ang constitutional basic lamang. At yung mga detalye ay doon na dapat gawin yan sa mga Republic Act. Uh, pero ganun pa man, eh, sino nakaupo ngayon? Yung Batang Marcos. Eh samantalang ginawa nga yung nineteen eighty-seven Constitution, no? O parang talagang dinesign yan para di makakabalik yung uh, pamilya Marcos. Sabihin natin, diretsahan na lang para hindi makabalik yung pamilya Marcos at mga at mga cronies nila. Pero andiyan pa rin yung pamilya, pamilya Marcos. Ang ibig sabihin, ang ibig kong sabihin, ang saligang batas ay hindi talaga yan pwede na sabihin mo na automatic yan na favorable lang sa isang political party or isang uh, pamilya ng politiko. Maraming factors po yan eh. Kaya hindi po <laughs> automatic yan. Lahat po ng political parties or lahat ng politicians will be under the or they will have to conduct themselves according to the Constitution and the related laws. So, hindi yan masasabi na talagang maging perpetual na lang yung nakaupo ngayon. Pag gumawa tayo ng saligang batas ay perpetual na in power na lang yung nakaupo ngayon. Hindi po ganun ang mangyayari. Maraming factors po yan. Kaya neutral po ang neutral po ang Constitution. Hindi po pwede natin sabihin na <clears throat> it will just favor the incumbents. Yeah.
Marami tayong pag-uusapan tungkol sa pagbabago ng Constitution. Nasabi ko na before na kailangan natin baguhin ang ating saligang batas para nga ma-open up yung ating ekonomiya. Kasi ang importante po sa atin ay yung trabaho. Yun ang ating priority. Uh, unfortunately, uh, although marami rin naman tayong mga local investors, pero hindi po sapat yun. Kaya nga, dahil hindi sapat yung investments from our local businessmen, kulang yung trabaho na nandito sa atin. Kaya ang ating mga kababayan or karami, marami sa ating mga kababayan ay pumupunta sa abroad para lang makapaghanap ng trabaho. Samantalang yung mga bansa na hindi restrictive yung kanilang constitution uh, at maganda yung kanilang uh, industrial policies or policies related to their economies, uh, sobra-sobra yung job opportunities. Kaya yung ating mga Pilipino ay doon na po nagsipuntahan. Hindi lang Singapore, hindi lang Taiwan, meron din Korea. Ngayon, ang Japan din, medyo nag-open na rin sila. Um, kahit China, balang <laughs> araw, kahit na ganun karami ang tao sa China, uh, balang araw, uh, ano rin sila, magiging open din sa foreign workers. Uh, sa kung tuloy-tuloy yung kanilang ano, development, uh, darating yung point na hindi na sapat yung local uh, labor na available sa kanila, lalo na bum, bum, lumiliit or humihina ang bumababa, bumababa yung birth rate ng China. Ayun. So, yun, marami tayong babaguhin. Iba yung kung ano man yung mga babaguhin pa bukod doon sa pag uh, pag-open up ng economy natin, meron pa tayong ibang pwedeng baguhin niya sa Constitution. At ito po ay ating pag-uusapan sa sunod po na vlog natin. Hanggang dito po lang, hanggang dito na lang po muna ngayon. At maraming salamat sa inyong pakikinig.